Alam mo ba ang ginagawa mo? Ang iyong pagwawalang bahala ay lubos na nakasasakit sa isang tao. Ang bawat katahimikan mo ay mabigat, ang bawat pag-iwas mo ay nararamdaman. Ito ay lumilikha ng distansya na maaaring hindi mo na magawang burahin pagkatapos. Handa ka bang pasanin ang pagkakasalang ito? Pag-isipan mong mabuti bago mo hayaan lumaki ang sugat na ito. Ang taong ito ay hindi pa nagsasabi ng anuman, ngunit nararamdaman mo, hindi ba? Ito ang kakaibang tingin, isang ngiti na hindi na lumalabas ng madalas, ang paraang magsalita na tila puno ng isang bagay na hindi masabi sa mga salita. Sinusubukan nilang harapin ang ginawa mo o marahil ang hindi mo ginawa. Hindi mo ba nakikita? Ito ang bigat ng iyong kawalan kahit na nandyan ka lang sa tabi. Marahil ay iniisip mo na hindi ito malaking bagay, na isang yugto lamang ito o na kailangan lang nila itong lampasan. Ngunit lilinawin ko, walang nakalalampas sa bagay na hindi naiintindihan. At sa ngayon, ibinibigay mo ang katahimikan, ibinibigay mo ang mga pagdududa, ibinibigay mo ang isang bagay na hindi nila alam kung paano ayusin. Ano sa tingin mo ang mangyayari kung magpapatuloy ka ng ganito? Akala mo ba ay maaayos ito ng kusa? Ang hinanakit ay hindi nawawala dahil lang dumaan ang panahon, nagiging distansya ito, nagiging isang uri ng lamig na hindi mo na magagawang basagin sa kalaunan. Kaya sabihin mo sa akin, ano ang hinihintay mo? Isang panawagan para sa tulong. Isang pagsabog ng galit. O mas gusto mong panoorin habang sila ay sumusuko, habang nagdedesisyon sila na hindi ka nakarapat-dapat sa kanilang pagsusumikap. At narito ang punto na marahil ay ayaw mong marinig, hindi ito tungkol sa kanila. Ito'y tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang pinipili mong gawin sa pagkakataon na maging mahalaga para sa isang tao. Dahil, maniwala ka, inilagay ka nila sa isang espesyal na lugar. Baka hindi mo man hiniling ito, pero naroon ka. At ngayon, sa bawat munting kilos ng pagwawalang bahala, winawasak mo ito. Ipinapakita mo na nagkamali sila sa pagtitiwala sa iyo. Ito ba ang gusto mo? Alam ko na may mga dahilan ka, mga paliwanag mo. Siguro pagod ka na, siguro hindi mo na napapansin kung gaano ito kahalaga. Pero ang kailangan mong maunawaan ngayon, bago pa mahuli ang lahat, ay may mga limitasyon ang mga tao. Kahit na ang mga nagmamahal sa'yo. Lalo na sila. At kapag naabot na nila ang limitasyong iyon, wala nang balikan. Hindi ka makakarinig ng babala, walang magbibigay sa'yo ng paliwanag. Isang araw, titigil na lang sila sa pagsusumikap. At kapag nangyari iyon, lahat ng naramdaman mong tama o komportable ay magmumukhang walang laman. Ngayon, tingnan mong mabuti ang iyong sarili. Ito ba ang taong gusto mong maging? Isang tao na hindi nakikita kung kailan niya nasasaktan ang mga taong mahalaga. Dahil yan mismo ang nangyayari. At kung hindi ka kikilos ngayon, kung hindi ka magbabago, hindi magtatanong, hindi makikinig, hindi magpapakita, mawawala sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo na maibabalik pa. Mayroon kang pagpipiliang gagawin.
Hindi bukas, hindi sa loob ng isang linggo. Ngayon na. Dahil habang nag-atubili ka, habang nag-isip ka kung sulit ba, ang isang tao ay nakararamdam. At baka nag-isip na siyang sumuko. Kaya mo bang mabuhay ng ganito? Dahil, sa huli, ikaw ang magdadala ng mga epekto nito kahit nasubukan mong iwasan. Mag-isip ka kasama ko, ano ba ang mawawala sa iyo kung gagawin mong iba? Isang simpleng kilos, isang salita, siguro ang pagtigil at talagang pakikinig lang. Mukha bang mahirap iyon? Dahil kung baka kailangan mong pag-isipan muli kung ano ang ginagawa mo sa iyong mga koneksyon. Ano ang ginagawa mo sa tiwala at pagmamahal na natatanggap mo? Ganun ka na ba nawala sa sarili mong mundo na hindi mo na nakikita ang nasa harapan mo? At kung ganun ang kaso, hayaan mong maging malinaw ako, ang sakit na sanhi mo ngayon ay hindi mawawala ng walang iniwang bakas. Pwede mong subukang itama pagkatapos, pero ang mga emosyonal na peklat ay hindi basta nawawala. Nananatili ang mga yon. At, kahit na manatili ang tao sa buhay mo, hindi na ito magiging katulad pa dati. Iyan ba ang gusto mo? Isang relasyon na puno ng mga hindi nasabing hinanakit at mga di nakikitang hadlang. Dahil, maniwala ka, iyan ang mangyayari kung magpapatuloy ka ng ganito. Alam ko na mas magaling ka pa rito. O, sa pinakamababay inaasahan kong mas magaling ka pa. Dahil kung hindi, baka hindi ang problema ang taong binabalewala mo. Baka ang problema ay nasa iyo at sa iyong iniiwasang harapin. Ano man ito, panahon na para harapin mo na ito. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Ano ang pumipigil sa iyo? Bakit hindi ka pa gumagawa ng anumang hakbang para baguhin ito? Takot ba? Pride? Katamaran? Ano man ito, sasabihin ko na ngayon, hindi ito sulit sa presyo na malapit mo nang bayaran. Hindi sulit mawala ng isang taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Hindi sulit sirain ang isang bagay na maaaring maging maganda dahil lamang pinili mo ang pinakamadaling daan. May oras ka pa, pero hindi na ganoon ka kapag-asa. Ang taong ito ay nagbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon kaysa sa marapat sa iyo, ngunit may hangganan pa rin ang lahat. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang magmamalasakit na parang walang importansya ito? O titigil ka ba at ipapakitang may malasakit ka bago pa maging huli ang lahat? Ang pagpili ay nasa iyo, ngunit ang mga magiging resulta ay nasa iyo rin. At ang mga ito ay paparating na, gusto mo man o hindi. Huwag manganib na isipin na ang oras ang mag-aayos ng lahat. Ang oras ay nagpapabilis lamang ng mga nagaganap. At sa kasalukuyan, ang nagaganap ay hindi maganda para sa iyo. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ang gagawin mo ngayon? Dahil ang susunod na hakbang ay sa iyo. At ito ay magtatakda kung ano ang mangyayari simula ngayon. Pag-isipan mong mabuti dahil ang pagpiling ito ay mas mahalaga kaysa sa inaakala mo. Ngayon, makinig kang mabuti dahil wala nang puwang para sa mga dahilan o katuwiran. Walang paraan para takasan ang mga nagaganap.
Kailangan mong kumilos at kailangan itong gawin ngayon. Ang isa pang tao ay nabubuhay sa estado ng pagdududa, nasasaktan sa isang bagay na maaaring hindi mo napapansin, ngunit malinaw na ipinapakita mo, ang kawalan ng interes, ang emosyonal na distansya, o marahil ang katahimikan lamang. Kada mensaheng hindi nasagot, bawat iwas na tingin, bawat pag-uusap na naputol o iniwasan, lahat ng ito ay may halaga. Akala mo ba'y maliliit na bagay? Hindi. Ang mga ito ay bahagi ng kung sino ka at kung ano ang kinakatawan mo para sa kanya. Ito ay mga malinaw na senyales na nagsasabing, hindi ka mahalaga sa akin. Iyan ba ang gusto mong paniwalaan niya? Na hindi siya mahalaga? Dahil kung hindi mo babaguhin ang paraan kung paano mo ito tinatrato, iyan eksakto ang mensaheng na ipapahayag, kahit hindi mo sabihin sa mga salita. At magiging brutal akong tapat sa iyo ngayon, nararapat siya ng mas higit. Nararapat siya ng isang taong nakikita siya, nagmamalasakit ng sapat upang ipakita na naroroon siya. At, kasama ka doon. Ang katunayan na siya ay patuloy na nagsusumikap, patuloy na tumitingin sa iyo na parang may maibabalik, ay patunay na siya ay nag-invest ng higit kaysa sa iyo. At ito sa ilalim ay hindi patas. Dahil ang mga relasyon, maging ito'y pagmamahalan, pagkakaibigan, o pamilya, ay hindi nabubuhay kapag ang isang panig lamang ang nagdadala ng bigat. Ngunit magpakalinaw tayo dito, walang sinuman ang magdadala nito magpakailanman. At kung magpapatuloy kang ganito, kung patuloy mong iwasan, hindi papansinin, magpapanggap na okay lang ang lahat, hindi lamang siya ang mawawalan ng kung ano. Maging ikaw. At kapag napagtanto mo ito, baka huli na ang lahat para bumalik. Ngayon isipin mo kung ano ang mangyayari pagkatapos na. Isipin mo ang sandali na siya ay tuluyang sumuko. Hindi ito magiging dramatiko, hindi ito magiging isang malaking eksena. Ito ay magiging tahimik. Hindi siya sisigaw, hihingi o magpapadabog. Titigil na lamang siya. Titigil sa pagsubok na intindihin ang iyong mga katahimikan, titigil sa paghahanap ng mga senyales na may pakialam ka, titigil sa paghihintay ng isang bagay na hindi dumarating. Sisikapin niya ang lahat ng ito sa kanyang sarili, tatanggapin na ginawa mo ang iyong desisyon, at magpapatuloy siya. At alam mo ba kung ano ang matitira para sa'yo? Isang kawalan. Hindi agad-agad, marahil, ngunit ito'y darating. Isang araw, kapag naunawaan mo kung ano ang nawala, mararamdaman mo ang kawalan ng presensya na iyon, ng taong iyon na, kahit nasaktan, ay nag-aalala pa rin. At magiging huli na. Dahil ang mga taong napapagod ng magsikap ay hindi na bumabalik. Sila'y nagsasara, nagpoprotekta sa kanilang sarili, at ikaw ay magiging alaala na lamang, at hindi isa sa mga maganda. Ngunit hindi mo kailangang umabot sa puntong iyon. Mayroon kang isang pagkakataon, isang huling bintana upang ipakita na kaya mong maging mas mabuti kaysa doon.
Upang ipakita na handa kang magbago, aminin ang iyong nagawa, at higit sa lahat, itama ito. Ngunit ang bintanang iyon ay hindi magbubukas magpakailanman. Bawat segundo na maghintay ka, bawat sandali na ipagpaliban mo, ay isang hakbang papalapit sa katapusan. Kaya, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka ba na ang mga bagay ay maayos na lamang mag-isa? Dahil hindi ito mangyayari. Magkukunwari ka bang hindi mo naintindihan ang nangyayari? Dahil nauunawaan mo. Naririto ka, binabasa ito, dahil alam mong may mali. At alam mong ikaw ang may responsibilidad na ayusin ito. Hindi ng ibang tao, hindi ng panahon, hindi ng mga pangyayari. Ikaw ang kailangang magpasya. At huwag mong sabihin hindi mo alam kung saan magsisimula. Napakasimple. Magsalita. Magtanong. Makinig. Ipakita na nagmamalasakit ka. Pwedeng maliit na gesture, pwedeng tapat na usapan, pwedeng sandali ng kahinaan kung saan aminin mong nagkamali ka. Hindi mahalaga kung paano, basta magsagawa ka ng aksyon. Ngunit gawin mo ito ng may layunin. Gawin mo ito ng tapat. Dahil, kung susubukan mong ayusin ito para lamang mapawi ang iyong konsensya, magiging mas masahol pa. Ang taong iyon ay nararapat sa katapatan. Nararapat niyang malaman na tunay kang nagmamalasakit, hindi lamang sinusubukang iwasan ang mga kahihinatnan ng iyong kawalang paki. Maging totoo, o huwag ka nang sumubok. At magiging diretsyo ako dito, kung magpasya kang walang gawin, ayos lang iyon. Iyan din ay isang pagpili. Ngunit unawain ang mga kahihinatnan nito. Unawain na, sa hindi pagkilos, sinasabi mo na hindi ka nagmamalasakit, na handa kang mawalan ng taong ito. At kung iyon ang nararamdaman mo, tanggapin mo ang halagang kasama nito. Tanggapin mo na isang araw babalikan mo ito at magsisisi ka, ngunit wala nang magagawa pa. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, sulit ba? Sulit ba na magpatuloy ng ganito, pinapanatili ang harang na ito, hinahayaan ang galit na ito na lumago? O mas sulit bang kumilos, subukan, ipakita na ikaw ay higit pa sa iyong mga kamakailang aksyon o hindi pagkilos? Nasa iyo ang pagpili. Ngunit gumawa ng aksyon dahil hindi naghihintay ang oras. Kung nakarating ka na rito, senyales na ito. Ibig sabihin may bahagi sa iyo na nauunawaan ang kabigatan ng sitwasyong ito. Nararamdaman mong mali, nararamdaman mong kailangan mong magbago. Kung ganon, bakit maghihintay? Bakit patuloy na ipagpapaliban ang hindi maiiwasan? Magpakalakas loob kang harapin ito. Huwag magtago sa likod ng katahimikan. Huwag mong hayaang maalala ka bilang isang taong walang pakialam. Hindi kailangan ng ibang tao ng perpektong mga salita o ng hungkag na mga pangako. Kailangan lang niyang malaman na nakikita mo siya, na nauunawaan mo ang nangyayari, na handa kang gawin ang iba. Hindi ibig sabihin nito na magiging madali.
Ang muling pagbuo ng isang sirang bagay ay hindi kailanman madali. Ngunit possible. At, minsan, iyon mismo ang kailangan mo upang lumago, upang matuto, upang maging mas mabuting tao. At kung nahihirapan ka pa ring malaman kung ano ang sasabihin o gagawin, magsimula ka ng simple. Sabihin mo, napansin ko na may mali. Nais kong maintindihan. Nais kong gumawa ng iba. Ito na ay isang simula. Ito na ay isang aksyon na maaaring magbago ng lahat. Nasa iyo na. Ang susunod na aksyon ay sayo. At ang paraan kung paano ka magpasya ng pagkilos ang magtatakda kung ano ang mangyayari mula ngayon. Pag-isipan mong mabuti. Ngunit higit sa lahat, kumilos ka. Kung iniisip mo na mayroon ka pang oras, na pwede mo itong ipagpaliban, pakinggan mo ako, walang bukas. Ang mayroon lang ay ngayon. Ano ang nangyayari habang nag-aatubili ka? Ang tao sa kabilang panig ay natututo ng mabuhay nang wala ka. Sa bawat araw na pinipili mong manahimik, lalo siyang lumalayo. At kung kailan mo mapansin, kung kailan mo maisip na oras na upang kumilos, baka huli na ang lahat. Talaga bang nais mong dalhin ang pagsisising ito? Ang pakiramdam na maaaring may nagawa ka, pero pinili mong huwag gawin. Na andyan ang pagkakataon na may puwang para itama ang mga bagay, ngunit basta mo lang itong hinayaan. Sapagkat iyon ang nakataya rito. Hindi lang ito tungkol sa ibang tao, ito ay tungkol sa iyo at sa iyong kakayahang maging mas mabuting tao. Ngayon, sabihin mo sa akin, walang paligoy-ligoy, bakit nag-atubili ka? Takot bang maging marupok? Takot bang aminin na nagkamali ka? Dahil kung ganoon, unawain na tayong lahat ay nagkakamali. Pero ang tumutukoy sa mga tao ay hindi ang pagkakamali, kundi kung ano ang kanilang ginagawa pagkatapos. At ano ang ginagawa mo ngayon? Hinaharap mo ba ito o lumalayo ka? Tumigil at pag-isipan kung ano talaga ang gusto mo. Sapagkat kung ang taong ito ay may halaga sa iyo, kung ganoon, ang iyong pananahimik ay hindi mapapatawad. Kailangan mong ipakita na mahalaga siya. Hindi lang para maibsan ang iyong konsensya, kundi dahil nararapat niyang malaman. Karapat dapat siyang maramdaman na hindi siya nag-iisa sa sakit na ito. At magiging hindi komportable ito. Maaring kailangang harapin mo ang mga reaksyon na hindi ka handang marinig. Maaring kailangan mong harapin ang mga salitang nakakasakit, ang sama ng loob na ikaw mismo ang nagdulot. Ngunit sasabihin ko sa iyo isang bagay, ang harapin ito ay walang hangganang mas mabuti kaysa mabuhay sa bigat ng hindi kailanman sinubukan. Kaya, ano ang gagawin? Huwag gawing komplikado. Hindi mo kailangan ng malalaking talumpati o dramang kilos. Ang mahalaga ay ang layunin, ang katotohanan sa iyong sasabihin at gagawin. Magsimula sa isang bagay na simple. Magpadala ng mensahe. Tumawag. Maglaan ng sandali upang maging naroroon. Dumaan ng eksakto kung ano ang nararamdaman mo, walang paligoy-ligoy, walang mga palusot.
Isang bagay tulad ng, alam ko na naging malayo ako. Alam kong nasaktan ka nito. Gusto kong maintindihan kung ano ang nararamdaman mo at gusto kong magbago. Ang mga salitang ito, kapag sinabi ng taos puso, ay maaaring maging simula ng isang bagong bagay. Ngunit kailangan itong samahan ng mga aksyon. Walang saysay ang magsalita at pagkatapos ay bumalik sa parehong asal. Ipakita na handa kang magbago, na gagawin mo ang kinakailangang pagsusumikap. At higit sa lahat, makinig. Huwag magsalita upang ipagtanggol ang sarili, upang magpaliwanag. Magsalita upang magbigay ng espasyo. Hayaan siyang magsabi ng kailangang sabihin, kahit masakit, kahit mahirap pakinggan. Ganito magsisimulang maghilom ang mga sugat, sa katotohanan, sa empatya, sa kahandaang harapin ang pagka-diskomfortable. Ngunit intindihin mo, kung hindi mo gagawin ito ngayon, kung patuloy kang magpapaliban, ang katahimikan ay hindi ka poprotektahan. Sisirain lang nito ang natitira pang pag-asa. At kapag napagdesisyonan niyang tama na, wala ka ng kontrol. Makikita mong magpapatuloy siya sa buhay, matutong mabuhay na wala ka. At sa sandaling iyon, huli na upang sabihin pa ang anumang bagay, upang subukang mabawi ang nawala. Huwag mong isipin na ito'y isang labis-labis na babala. Ito'y totoo. Ang mga tao'y napapagod. Natututo silang unahin ang nagmamahalaga sa kanila, ang naroroon, ang nagsusumikap. At kapag napansin nilang hindi handa ang isang tao na gawin yon, sila'y umaalis. Kaya tatanungin kita muli, ano ang gagawin mo? Hahayaan mo bang pigilin ka ng takot? Patuloy ka bang magpapanggap na parang hindi ito tungkol sa'yo? O tatayo ka, tatapangan ang loob at haharapin ito ng dire-diretso? Dahil sa katapusan, simple lang ito. Mayroon kang dalawang pagpipilian, lumaban o sumuko. Kung pipiliin mong lumaban, gawin ito ng tama. Ipakita na mahalaga ka, na kinikilala mo ang nagawa mo, na handa kang magbago. Hindi nito ginagarantiya na magiging madali, ngunit ito ang tanging paraan para mabawi ang isang bagay na tunay na mahalaga. Kung pipiliin mong sumuko, magpakita ng kaunting disiplina at maging tapat. Huwag mong ikadena ang taong ito sa isang siklo ng sakit at pagdududa. Sabihin ang katotohanan kahit masakit ito. Pero intindihin mo na, sa paggawa nito, bibitawan mo ang isang bagay na kailanman hindi mo na mababawi. Nandito ka pa rin, binabasa ito, dahil alam mong may kailangan kang gawin. Huwag mong hayaan na maging isa na lang itong nawalang pagninilay. Iturno ito sa aksyon. Ngayon. Ngayong araw. Walang dahilan, walang dahilan para maghintay. Ito ang iyong pagkakataon na maging mas mabuti, na baguhin ang takbo ng mga bagay bago pa mahuli ang lahat. Tawagan ng telepono, magpadala ng mensahe, magtakda ng usapan. Gawin kung ano ang kinakailangan. At tandaan, ang oras ay hindi nasa iyong panig. Hindi kailanman ito nasa iyong panig.
Bawat segundo ng pag-aalinlangan ay isang nawalang pagkakataon. At kung ano ang gagawin mo dito, nagtutuldok lamang sa'yo. Naghihintay ako ng iyong sagot, ano ang gagawin mo ngayon? Dahil iyan ang mahalaga. Hindi ang nararamdaman mo, hindi ang iniisip mo, kundi ang ginagawa mo. Dumating na ang oras para kumilos. Isantabi ang kayabangan, pahalagahan ang mahalaga. Magkomento dito kung ano ang gagawin mo, i-like ito at mag-subscribe para sa higit pang pagninilay na maaaring magpabago ng iyong mga relasyon.